Hi guys! Good morning, good evening sa lahat. Um, ngayon guys, um, mayroon naman tayong ibagong reaction video. Actually, mga compilation na videos ito guys. So, and this is about, uh, ito actually, naisipan kong gawin ang reaction video nito dahil sa live ni Kalingap RAB the other day, nung na-mention niya doon na si ano, yung, kasi na-prank tayo kay Kuya Val, di ba? About na maghihiwalay ang um, sina ang Rochelle sa Kalingap, pero prank lang pala. But in that, sa live na yun, merong nasabi si Kalingap RAB na ayaw niyang ipaghiwalay dahil nga ang Team Rochelle ay isa sa naging success niya sa kanyang uh, channel. So naging part, syempre part yun ng kanyang channel. Without um, Kalingap RAB, wala namang magiging Rochelle. So isang malaking accomplishment yun sa kanya na natulungan sina Rachel and um, uh, nagkaroon ng channel na iba ang buhay nila, and now uh, successful charity vlogger na rin siya. At ganun din si Kalingap, oh, actually si Roel of Malalag. So, although si uh, Roel of Malalag, meron na siyang channel before. Uh, but lumaki yung channel niya nga dahil sa Team Rochelle. So yun guys, uh, let's start talking about this um, topic. At sana magustuhan nyo guys ang ating um, reaction video ngayon. At ngayon guys, ang, ang uh, gusto ko lang mag, ano, mag-T B T, yung para bang uh, walk down the memory lane ba ng uh, Rochelle. Paano nag-umpisa, uh, sino ang nag-scout, at uh, yung bis- unang bisita nila Kalingap RAB sa kanila. Panoorin natin guys ang video na to. Bago ko guys papakita yung uh, video first visit ni um, nila Kalingap RAB kay Rachel at saka sa kanyang pamilya, ito muna yung live ni Kalingap RAB kung saan sinabi nga niya na ang success niya uh, ay ang Rochelle or Team Rochelle ay uh, isa sa success, success niya sa kanyang channel. Ito guys, panoorin natin.
Na yan, ano yun eh, normal na yan sa social media, yung mga, lagi talagang may ganun.
Lagi talaga yung may ganun.
So, kaya ako, di ko na pinapansin yan eh. Yung mga ganyan.
Cannot please everybody.
Oo. And doon naman sa ano, decision ni Kuya Val, ako talaga, kung kung tatanungin, ano, um, ayoko po. Ayokong magkahiwalay yung Rochelle at saka Kalingap. Kasi ang Rochelle ay part yan ng ano ko eh, kumbaga, part ng achievement or ng, ng journey natin bilang team, bilang Kalingap RAB na ng Kalingap RAB channel.
Oo, ikaw na gano'n yun.
Bahagi na siya ng ating ano, ng sa ating success. Ano, kaya ayoko po sana.
Kapatid. Sila ang magkakapatid na naulila sa nanay, na ngayon ay nakatira sa sira-sirang bahay. At ang tanging tatay na lang nila na may sakit ang nagsusumikap para sila ay makapagtapos ng pag-aaral at may makain sa araw-araw.
Bilib po kay Papa kasi po, kahit po na naghihirap po kami, di niya po kami pinapabayaan.
Mm.
Bilib po ako kay Papa kasi kahit po nahihirapan po siya, kahit po sobrang init, nagtatrabaho po siya. Kahit po sobrang mabigat po yung tinatrabaho niya, nagtatrabaho pa rin siya. Tsaka kapag wala po kaming nakakain, nautang na lang siya kahit wala siyang pambayad para lang mapakain kami.
Naluluha si Rachel, oh. Dinadaan na lang sa tawa. Pero naluluha na si Ray, naiyak si Rachel.
Kaya ako napapaiyak na dyan.
Naiyak na din si Kuya Gino. Ba't ka na luluha, Rachel? Naalala mo lang yung mga ano, hirap ni Papa mo?
Opo. Kasi nauwi siya dito. Masakit yung katawan. Minsan, minsan po ano, kahit po masakit yung katawan niya, pagka umaga mapasok na naman po siya sa trabaho.
Grabe, ano?
Kaya sobrang bilib po ako kay Papa kasi kahit ganyan siya, hindi niya po kami pinapabayaan.
Tinitiis.
Yun guys, di ba? Um, it's just like from day and night, di ba guys, ang uh, transformation ng buhay nila nila Rachel compared to now, di ba guys? Um, humble beginning talaga yung buhay, yung bahay nila, sira-sira pa. Grabe ako naiyak kay Rachel noon kasi talagang inabangan ko, eh, naabangan ko talaga ang uh, ang start nila Rochelle sa vlog ni Kalingap sa uh, Rab sa kanila. So, ganun din, of course, dahil maraming part-part yan and, until na napunta na sa love team. Yun guys, pero yung ano nila, yung um, uh, umpisa, yung pagbisita ni, Kaling, ni Kalingap Rab sa kanilang bahay, grabe, di ba guys? Uh, at uh, you can see, kahit naman um, noon pa, si Rachel ay super gorgeous na siya guys. She's really a gorgeous young lady. So, no makeup, with makeup, ay talagang maganda ang, ang batang ito.
So, at saka yung kapatid, ang mga kapatid niya, very uh, respectful din. Um, but they were like, uh, yung isa medyo shy, pero very ano, willing to talk, di ba? Tapos nakita natin si Kuya Raysan din, tingnan mo. Uh, grabe talaga ang nangyari sa kanila dahil nga at that time, bago pa lang namatay ang kanilang nanay din, really. So, they really have to struggle. Minsan daw nangungutang si uh, Kuya Raysan, eh, wala namang pambayad para lang may mapakain sa kanyang mga anak. Tayo guys, relate na relate tayo dyan noon pa. So yan, dyan nag-umpisa guys ang pagbablog ni Kalingap Rab. Ang scouter dyan ay si Vincent Caliada, of course. Yan, at uh, mayroon din akong pakikipa, pakita sa inyo yung second ano nila, yung second trip nila sa, sa bahay nila, ano, nila Rachel. Panoorin natin to guys.
Yan, may mga future kayo, lahat kayo matatalino, magagaling din sumagot. Okay lang ba na hindi pa, hindi pa natin ito ma-rush bahay nyo? Kaya nyo bang maghintay?
Okay lang. Okay lang po. Sanay man po kami.
Eh, sanay maghintay.
Opo.
Kasi, sanay ka maghintay, eh, di, di mo na kailangan maghintay. Andito si ano, si Roel of Malalag.
Ay, hello.
Ay, grabe! Roel of Malalag, anong masasabi mo, Minsan, Rom, sa, sa buhay nila?
Hello po. Good morning. Ah, napanood ko, pati kay yung nakascout sa kanila si Vincent.
Siyempre, napanood mo rin yung video. Oo. Si Vincent.
Maraming na-inspire, pati ako na-inspire rin ako sa, sa buhay nila.
Na-inspire ka? Parang gustong mag-aral ulit.
Oo, <laughs> yun. <laughs> Talagang, oo. So, sa kabila ng pagkawala ng kanilang mama, talagang nagsusumikap sila at di nyo po maiisip mga, kali, mga kalingap no, na kanilang bahay po dito, sobrang sira-sira.
Okay lang yan, bro. Huwag kang umiyak, ha?
Kaya nga.
Huwag kang umiyak. O, sige, sige.
<laughs> Oh, laban lang sa buhay po mga dalaga po at ah
Sagot mo na ba? Parang napansin, napansin ko, bro, pag natingin siya kay Rachel, di siya nakakasalita. Oh. <laughs> Nautal.
hindi po, speechless nga po ako no.
Ah, specialist ka lang.
Oo.
Specialist ka lang.
Talagang masaya lang po ako na nabisita po ng Team Kalingap at alam po natin na gagawin talaga ng Team Kalingap ang kanilang best para ma- ma-provide sa kanila yung para po sa kanila.
Oo. Mm,
Yan guys, so sa second video na yun, yun ang second time na pumunta si Kalingap Rab kay kina Rachel. So doon pinakilala si, of course, Roel of Malalag. Pero noon pa man din guys, nakita mo yung chemistry nila, no? At saka pa, it's so obvious na si Roel of Malalag may gusto na kay ano, kay Rachel. Kaya lang nga yung mga age gap noon, di ba? Parang naging problema yon. But you can tell dito nagumpisa ang ano, love story ng dalawa. So kaya yan guys, nakakakilig. Ah, kilig. Kaya ang daming kinilig sa kanila. I think because of the way it was done, kasi tsaka naging natural at naging totoo. So yun guys. So um, yan ang uh, second meeting nila. Again, uh, nakita natin kung paano ang nervyos ni uh, Roel of Malalag nung uh, kinakausap niya si uh, Rachel.
Guys, ito naman yung part eight. Nag-skip na ako ng mga few, ano, yun lang yung, uh, uh, yung mga three, four, five, six, yung dinala sa Jollibee, may nagpapadala ng uh, mga, ano, mga tulong. Itong part eight naman, uh, nag-focus ako guys sa kung paano na, ano, na build ang Rochelle team. Kaya ang daming mga kinilig na mga fans, kasi magandang pagkagawa talaga ni Kalingap Rab sa love team nila. Kaya nga naging totoo, di ba? Kasi nakikita mo naman noon, noon pa na okay talaga ang kanilang tandem. Pero naging uh, real life <laughs> tandem yun. So ano, yung part eight naman yung nagdala ng gift si Roel of Malalag, di, Malalag sa kanila. Uh, sa kanila magkakapatid, yung Louis Vuitton bags. Uh, as you can see guys, doon pa, uh, ano pa rin si, ano, si Roel, ner- ninervous pa rin talaga siya. Uh, you can tell, din, dito nag-start, I think din na yun, unti-unti na nakikita ng mga viewers na meron nga pagkagusto si, ano, si Roel of Malalag kay uh, Rachel. At uh, si Rachel medyo okay-okay pa lang eh. Parang nakiki-ano lang siya, nakiki-ride at that time. Uh, yun. So, uh, I'm glad uh, Kalingap Rab uh, started that yung, ano, yung uh, teleserye nila kasi talaga uh, in the beginning marami talagang nagkagusto.
Sa katunayan nga, may kasama kami dito.
Ka?
Ayan o, may bibigay sa'yo.
Bigay po ito ni, ano, ni Ma'am Julie Ann Moore.
Ba't parang namumula ka, Ruel?
Hindi naman.
<laughs> Hindi na, hindi na.
Wala po.
Pakilala ka muna.
Kilala mo ako?
Opo.
Anong pangalan ko?
Kuya Roel.
Ayan.
Ay, kilala, kilala. Roel na lang daw, Roel.
Rowel na lang. Kamusta ka?
Okay lang po.
Ayan.
Opo.
Ayan o.
Hmm.
So ito ay galing kay Ma'am Julian.
Ayan.
Julian Moore, di ba?
Oh, grabe, Louis Vuitton! Grabe!
Sana all.
Grabe, bro. Ito kayo mga bata. Ito kayo. Andito si, ano, Roel.
Roel.
Oo. Kasama ko, pinsan ko. Pakilala ko, Roel, sa kanila.
Kapatid niya.
Ang mga kapatid silang lahat.
Shara at si Hazel.
Hazel.
So,
Mm.
ito. Ian.
Oo. Pero, Roel, ayon sa naman sabi mo kay Rachel?
Ayan.
O, ba't parang di ka nakatingin kay Rachel?
Ah, uh, isa. Ano ba? Oo nga, no.
Di ka nakatingin, nakayuko ka eh.
So, nag-i-intro pala ako.
Ah, nag- <laughs>
<laughs> Isa ito sa sinusubaybayan ko sa vlogs.
ah,
Kasi nakaka-inspire yung ano nila story.
okay.
Oo. Sa kabila ng pagkawala ng kanilang ina, andyan pa rin yung pagsisikap nila sa pag-aaral sa dito sa bahay nila, no?
Mm. Mm.
Kasi napakalinis and grabe.
Maliban doon, ano pa yung napansin mo sa kanya?
Yung makeover niya.
Ganda niya.
Maganda.
Ganda niya! <laughs> Di ba pati kayo nagandahan din?
Ah.
Oo nga.
Salamat po.
<laughs> Sige, tanong.
Ibig sabihin maganda na siya pag may makeup o...
Kahit wala.
Ay, grabe.
Totoo.
Ngayon guys, ang next video naman na ipapakita ko sa inyo guys, yung uh, parang nag-date sila sa dagat. Mayroong, uh, mayroong inamin si Rachel. Uh, medyo ano, ting, uh, panoorin natin guys ka, kung um, paano parang nag-slow down ang kanilang pagka-love team. Uh, simula noon nung uh, may pinagtapat si, ano, si Rachel sa kanya. Panoorin natin.
Oh, yun nga, halimbawa,
Halimbawa,
halimbawa, kung ano, ah,
uh, <laughs>
magpapahintay ka, may pag-asa ba ako?
ay, hindi ko po sa ngayon sasagot.
Hindi mo pa masagot yan.
Ang tanging maiaano ko lang sa'yo,
Mm-mm.
maging mabuting kaibigan.
Yes.
<laughs>
<laughs> Oo. Diyan naman yan magsisimula. Doon naman yan magsisimula. And uh, uh, willing naman ako na ano, pahalagahan itong ano, yung ano natin, pagkakaibigan.
Friendship.
Dahil dahil ano, ah, malay mo baka sa baka sa ano, kung ready ka na sa mga ganyang bagay, andito lang ako, maghihintay sa'yo sa tamang panahon.
May makikilala ka pa pong iba?
Pero depende yan sa tao. Kung mahal niya talaga yung kanyang ano, ah, basta ano, basta Rachel,
Ano po?
dito lang talaga ako.
Masyado ka naman pong seryoso.
Hindi naman, mas maganda yung magsiseryoso din tayo.
Chill!
<laughs>
Yun guys, can you tell guys na si Roel of Malalag in the beginning talaga siyang ano, uh, nag-pursue sa kanilang uh, uh, future rela- relationship nila. Di ba nakikita natin na talagang siya, he's really willing to wait for her. Pero si Rachel at that time parang ano lang, gusto lang friendship, di ba? Siyempre masasaktan din si Roel, di ba? Pero uh, we were hoping at that time na magiging totoo, ganun-ganun, di ba guys? So ngayon, uh, sa part na yan, dun sinabi ni Rachel na willing siya uh, na maging friends lang muna. Eh si ano naman, si uh, Roel of Malalag, gusto niyang maghintay sa kanya. So, but at sa mga body language ni ano ni Rachel, nang parang si Roel talaga ang nagpo-pursue sa kanya at saka si Rachel medyo parang friendship lang muna ang kanyang uh, gusto sa kanilang relationship. Yan guys.
Yun guys, um, my purpose guys again na uh, I'm doing this uh, reaction video kasi lang nga sa sinabi ni Kalingap Rab na isa sa success ng kanyang uh, uh, channel ay yung nga yung Rochelle team. Kaya gusto ko lang i-remind ang mga friends natin, ang mga viewers, kung paano nagsimula ang Team Rochelle at uh, kung paano ka-importante ang role ni Kalingap Rab sa uh, Team Rochelle, di ba guys? Kaya so happy na nabuo ito at, at uh, kahit may mga issue-issue na nangyari dahil nga uh, trending, lagi naman talaga may issue pag may nagtitrending ang isang uh, binavlog. So yan, uh, ngayon naman guys, ang papakita ko naman yung uh, nagpunta si na Kalingap Rab kina Rachel pero parang mayroong problema. Ito guys, panoorin nyo.
Nagpapansinan ngayon ah. Tahimik nyo ngayon.
Ewan ko po dyan. Ewan ko po kay Kuya Roel.
Insan, ayos ka lang, Insan?
Okay lang naman. Okay lang.
Okay ka lang naman? Congrats mo, naka ano to?
No?
<clears throat> Top one.
Congrats po.
Thank you.
Parang may ilangan tong dalawang ito, ano? <clears throat> Ang cold.
At saka po, Insan, ah, medyo may na-realize din ako and meron din akong natutunan sa kanyang mga, yung kanyang sinabi noon last time. Yung mga, yung confessions, yung mga sinabi niya.
Mm. Grabe.
So, yun po, marami din pong nag, ano sa akin, nag, na, hindi po maraming nag, bali, nagsasabi na,
Nagbago. Ay. Ay, grabe. Ano, ano?
ano po, ah, wag yung buong one hundred percent ili, i, i- ano,
Oh my.
You're the one who never lets me sleep.
ah, Rachel, pasensya na na sa mga nakaraan, medyo, medyo na ano ako sa'yo, na-attach. And then, di ko din in-expect yung sagot mo doon, yung mga nakaraang vlog. Hindi pa nga, hindi nga yun scripted, no? So, ayun, ah, medyo masakit konti.
Ay.
So, sa akin lang, humingi lang ako ng pasensya sa mga nasabi ko sa'yo noon and then yung mga ginagawa ko sa'yo na akala ko na appreciate mo.
Yan guys, dito parang si Roel medyo na, na-realize niya na si uh, Rachel, hindi daw ano eh, scripted yung ano, yung yung confession ba ni Rachel na parang friendship lang talaga ang gusto niya. So nag, may nagsabi kay ano kay Roel na slow down, masyadong mag, ma-attach kasi na-attach na siya kay ano kay uh, Rachel. True yan ah, true feelings ni Roel. So yun, uh, doon pinagtapat niya na mag, parang mag-slow down na muna siya sa pagka-attachment. Nagpa-sorry siya kay ano kay uh, Rochelle na uh, hindi na siya uh, na sa pag sobrang attach niya sa kanya. So parang meron nang na-realize dito si ano ah, si Rachel, di ba guys? So ngayon pakikita ko next guys Yung um, baka last video or maybe second to the last video na lang to. Uh, nung ano, nung uh, sa birthday ni Roel of Malalag. Sa palagay ko dito nag-umpisa yung na-realize ni Reychelle na gusto talaga pal na na-realize niya na gusto niya talaga si Roel na that uh, ayaw niyang mawala sa buhay niya. Di ba kilig, kilig to the bones dito talaga guys, kilig to the bones. Panoorin natin yon, uh, yung walk down to memory lane sa birthday ni Roel. At dito guys, si Roel talaga na-surprised. Ito, tingnan natin.
Yan, happy birthday!
Bro, happy birthday, bro.
Bro.
Ano, naiyak siya.
Hindi siguro in-expect na mayroong <laughs> maghahanda sa kanya ngayon.
Grabe. Hindi siya, hindi niya na-expect.
<laughs> Grabe.
May nakakadala, bro.
Ano message mo? Ba't ka naluluha, Insan?
Ano po? Masaya. First time ko.
Pa, first time mo?
First time ko mag, ano, magkaroon ng ganito.
Ay, grabe.
Ang sa akin lang ngayon is, ma- happy na ako ngayon dahil yung pamilya ko is, ano, uh, naghahanda sa doon. So, bale, yung celebration nandun na sa amin, sa bahay.
Ay, ganun.
And then, maki, ano na lang ako, video call, ganyan.
Mm.
And then, pupunta sana ako ngayon ng simbahan, ma, mag, ano, magtirik ng kandila, ganyan na lang. So, <laughs> grabe, salamat po.
Ayan.
Salamat po sa inyong lahat.
May isa pa kami surprise. Ayan, oh.
Who never lets me sleep. Through my mind down to my soul, you touch my lips.
Thank you. Grabe. <laughs>
Your love is like the sun.
Symbol? Grabe, napakasaya naman.
Maraming salamat po sa lahat po ng ano po, nag-initiate po nito, sa lahat po ng Team Kalingap. Salamat po dahil pinaranas niyo po ako ng ganito. May pa-surprise po. Talagang hindi ko po ito makakalimutan sa aking birthday. Ang andyan po kayo, ang Rochelle Community, uh, Team Rochelle Fans Worldwide, maraming salamat po and salamat po sa lahat.
Ay, may message. Sige, sige.
Um, happy birthday and syempre more birthday to come. And may all your wish come true. Pagpatuloy mo lang ang kabaitan mo tsaka pagtulong sa kapwa. Stay what who you are. Tsaka, syempre, sa lahat ng desisyon mo sa buhay, pag-isipan mo mabuti dahil yun ang mahalaga. Lagi kang mag-iingat every time na aalis ka or uuwi. And when I think about my favorite favorite memories, you're always part of them.
Ay, grabe.
I honestly I don't have words for how happy I am. But all I know is that I'm glad I met you and
Naluluwa si Rachel. Iiyak na yan.
and got to be with you. Always remember that I appreciate you and every, everything <laughs> what you do. Thank you for your kindness and <laughs> being understanding person. Kinakabahan ako. Anyways, congratulations being top one charity vlogger. And by the way, happy birthday ulit.
Yay!
Guys, anong say nyo, di ba? Alam mo na, na ano rin ako, na umiyak din ako doon sa ano, napaiyak ako kay Roel kasi na-surprise talaga siya na siya pala ay uh, may surprise birthday party at isang, isang special gift nga ay ang pagpunta doon ni Rachel. Akala niya kasi hindi na sila magiging close dahil nga nag-slow down siya. Pero ang saya talaga ni Roel nung nakita niya si Rachel din, di guys? Did you see it? At doon din na-realize ni na ano nung uh, nag, nag, nagbigay siya ng message kay Roel, and you can tell talaga doon na talaga, yun na. Doon na nag-umpisa guys ang Team Rochelle in real life na nag-start ang kanilang, na-develop ang kanilang feelings. Diba? Anything that starts with friendship talagang madedevelop yan guys. So yan, doon na, and of course the rest is history. <laughs> Ang dami na nangyari din sa mga teleserya. Dahil nga natural lang ang kanilang pagmamahalan, uh, okay naman. Eh, si Ro, uh, Roel Malalag, willing naman siyang maghintay hanggang right age na si uh, Ra- uh, Rachel para maging silang talagang sila, di ba? Pero parang sila na nga talaga ngayon, di ba guys? Uh, there's no question about that now. Ngayon, um, yun guys, I just wanna tackle this, ano, this uh, uh, reaction video kahit uh, walking down memory lane lang sa Rochelle. At uh, gusto ko lang ang ipa, ipadama sa ating mga viewers na bago pa lang, na wala pang masyadong um, Uh, alam ba? Or marami naman kasi ng mga viewers na nakakaalam sa Kalingap uh, at sa at kung sino ma, yung mga bagong uh, viewers na hindi pa alam yung tungkol kina Reychelle or Team Rochelle, ito na guys, ito ang aking tribute. <laughs> Tribute, di ba? At ipa, at gusto ko lang talaga ipakita na nag-umpisa ang lahat, unang-una kay uh, Vincent Caliada, siya ang nag-scout. And then si Kalingap Rab ang nagbigay ng opportunity, ng malaking-malaking opportunity guys, kay Reychelle at kay Roel of Malalag. Uh, at lalong-lalo na guys kay Reychelle dahil nabago ang buhay nila, nagkaroon ng bahay. Uh, sa last video na papakita ko sa inyo guys, yung uh, ribbon cutting nila uh, Reychelle, yon. Kaya malaki talaga ang naitulong ng Kalingap, especially Kalingap Rab sa uh, Team Rochelle. Um, para nga maalala ng mga friends natin, ng mga fans ng Rochelle or Team Rochelle, na doon nagumpisa ang lahat. I'm sure ma- marami alam naman nila yan. I just wanna highlight ba uh, na ang Team Rochelle ay isa sa success ni Kalingap Rab sa kanyang channel dahil uh, napakagandang uh, buhay ang na ano na ibigay niya kina Reychelle ngayon at saka kay Roel of Malalag, kasi ngayon pareho silang charity vloggers, uh, para bang paying forward ang ginawa nila. Eh si ano, lalo na si Reychelle dahil siya ay charity vlogger na rin at na na-improve niya ang buhay ng kanyang pamilya, lalo ng kanyang mga kapatid, ang tatay niya at lahat ng uh, uh, pamilya na outside her immediate family, di ba guys? At ngayon nga, dahil nagcha-charity na rin siya, she's paying it forward and we're, we're proud of her for doing that. Sana guys, supportahan natin non-stop si Kalingap Rab, uh, Roel of Malalag, Reychelle Morales vlog, at si, uh, of course, si Kuya Val. Kung wala, walang Kuya Val, walang Kalingap. So, uh, paki-support lagi. And yun guys, last video na lang, papakita ko na lang yung message ni Reychelle nung nagpa-ribbon cutting.
Salamat. Salamat sa'yo. Sobra. Sobrang salamat po ako sa inyong lahat. Ito na po yung huling... <laughs> um, ito na po yung pagkakataon ko para pasalamatan kayong lahat. Masaya ako kasi naranasan ko to. Pati ang pamilya ko naranasan to. Salamat po sa inyong lahat.
Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin.
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong. And message ko po kay Rachel. <laughs> Ano po? At yun, congratulations ga. And salamat. Salamat dahil
Yan guys, di ba nakakaiyak? So parang dito na uh, first time na narinig ng, kasi alam ko may, may nag-react dyan eh, na first time na narinig uh, ni, nasabihin ni Roel or tawagin si Rachel na ga. Eh, alam mo, di ko alam kung ano yung ga. Di ba marami nag-reaction dyan noon? Ngayon pala yung love, di ba? Love. Yan. Di ba guys? So, uh, congra- yan nga. Congratulations sa success ni um, Rachel at Roel. Uh, ang success ng team um, Roel or Ro, Ro, no, sorry. Ang success ng to, Team Rochelle ay success din ni Kalingap Rab. At mega love shout out sa lahat. Thank you guys sa pag-join sa akin sa ating uh, uh, Walking Down Memory Lane sa Team Rochelle. Again, pag-support po ang ating uh, munting channel, Lena Barbose, uh, at paki um, uh, share po ang ating mga upload, mga live. Thank you. I really appreciate guys kung ano mang income ang makuku- ma, ma revenue na makukuha natin dito sa ating maliit na channel ay pangtutulong po natin ito. At uh, again, mega love shout out kay Kalingap Rab, kay Roel of Malalag, kay um, Rachel, uh, Rachel Morales Vlog. Thank you guys. Until next time. Bye for now.